Good day everyone! It's me again, KingWawa. At ngayong araw, babahagi ko sa inyo ang aking 10 tips for early game dito sa Ragnarok M Classic. Okay, so ngayong early game, madami-dami pa tayong hindi nagigets. Kaya ngayong araw, kinumpile ko yung 10 tanong na pinakamadalas ko nakikita sa comment section. At sasagutin natin yan lahat. And may mga babanggitin din ako na ilang tips na paniguradong mapapakinabangan mo. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa costumes. Okay, so may mga nagtatanong kung paano daw ba mag-equip ng costumes. Ganito lang yan. Una is i-deposit mo muna yung costume or headwear na gusto mong gamitin. Pindutin mo lang tong icon na may arrow. Then, dito sa left side, may makikita kang orange na icon. Then, mamimili ka na dyan kung anong costumes yung gusto mong i-equip. Nadadrag yan ha, para dun sa back, tail, and mount. By the way, yung mga mai-equip natin dyan is purely visual lang. Wala kang stats na makukuha. Next is MVP. Okay, so kung na-try mo nang mag-MVP hunt, probably na-encounter nyo na tong gantong problema. Yung tipong nasa harap mo na yung MVP pero hindi mo siya makita sa mapa or matarget sa auto. Yun ay dahil hindi mo pa nakukuha yung mga adventure skills para doon. So para ma-detect mo yung mga minis, kailangan level 5 yung adventure level mo and need mong bilhin yung Falcon Perception. Para naman sa mga MVPs, kailangan level 10 yung adventure level mo and need mong bilhin tong Wolf King Perception. So yung shop nga pala ng adventure skills makikita mo dito sa taas ng frontera. And para mapataas mo yung adventure level mo na mabilis, kailangan mo lang picturean yung mga may camera icon sa mapa. And also yung mga monsters and MVPs sa field. Kahit patay na yung MVP, pwede mo pa rin picturean. Next is Ymir's Notebook. So etong Ymir's Notebook, dun mo pa din sa Adventure Skill Shop makukuha. Medyo nakakalito lang kasi Dimensional Fracture yung pangalan niya. Adventure level 15 naman yung requirement or Class E para mabili mo to. Paano naman ba yan ginagamit? Ganito, pag pinindot mo tong save, yung current na stats, skills, equipments, costumes, and cards mo magiging preset. Pwede mo siyang i-rename para alam mo kung anong build yung nasa preset na yon. Pwede mo rin siya i-delete. So yung mga pinakamahalagang preset na dapat meron tayo, number 1, dapat meron kang reset na preset. Yun yung nakareset yung stats, skills, Acer Monument, etc. Para bukod sa hindi ka nagagastos, kung magre-reset ka ulit, sobrang convenient na. One click na lang. Pangalawa is yung farming preset, which is yung preset na gagamitin natin sa grinding para hindi ka nahubad suot ng Saint Set and XP bonus headwears. And lastly is syempre yung main build mo, pang PvE or PvP. Also, pwede ka rin magpaiba-iba ng jobs dahil nga pwede ka naman mag-save and load ng presets. Kailangan mo lang ng 8.8 M Zenny.
Next is Rift Equipments. Okay, so sa mga hindi pa rin nakakaalam, eh pwede tayo makakuha ng Rift Equipments na meron ng Refine, up to plus 8. So pag tinignan mo yung Rift instance, eh may makikita kang check target sa top right. And dito sa right side, eh nakasulat yung requirement. Gaya dito sa Seal Under Sakura, yung requirement niya is need mong patayin yung Rune Master habang nasa Awake Dead state. Yun yung kapag naka Super Saiyan mode siya. And kailangan mo yung gawin ng solo. So kung gagawin mo siya kasama ng mga mercenary cats, eh medyo mahirap. Kaya ang goal mo dito is makapasok sa instance kasama ng mga NPCs. Need mo lang mag-matchmaking and maubos yung countdown ng Adventure Team Rallying. Eh saan naman ba natin gagamitin yung mga Rift equipments na may refine? Yan yung isasalang natin para i-safe refine yung gamit mong Rift equipments. Yung mga 0 to plus 5 refine eh nagka-count lang yan as 1. Yung plus 6 is nagka-count as 2, yung plus 7 eh nagka-count as 4, and yung plus 8 eh nagka-count as 8. In short, mas konti na lang yung need mong isalang para mapa plus 12 yung ginagamit mong Rift equipments. Next is mount. Okay, so nagsi-expire na yung libreng mount na binigay sa atin. And madami nagtatanong sa kung saan pa ba tayo pwedeng magkaroon ng mount. Since ang babagal natin tumakbo lahat, tatlo lang yung alam ko mapagkukunan natin sa ngayon. Una is yung sa New Beginnings, tagwa 1K petot. Pangalawa is yung sa Skin Shop sa gitna ng Prontera, tag si 64M Zenny. And lastly is kapag sumali ka ng WOE, eh magkakaroon ka ng libreng mount na tumatagal ng 7 days. So kung weekly ka nagwo-WOE, eh halos permanent na din yung mount. And correct me if I'm wrong ha, pero as far as I know, hindi nyo kailangan magkaroon ng castle para makuha yung libreng mount. Need mo lang mag-participate. Next is Glow Metal. Okay, so sa ilang upgrade ng equipments natin, eh kailangan natin ng glow metals. And kung titingnan nyo sa exchange, snapping siya palagi. Ang hirap maipag-agawan. Ngayon, sasabihin ko sa inyo kung saan nyo pa siya pwedeng makuha. Punta ka lang sa right side ng Prontera and hanapin mo tong furnace. Equipment salvage, then lahat ng equipments na hindi mo magagamit sa build mo, eh pwede mong i-decompose para maging glow metals. By the way, random yung makukuha mong glow metals and mas maganda yung equipment na i-decompose mo, eh mas marami rin yung pwede mong makuha. Next is mercenaries. Okay, so alam naman nating lahat na sobrang useful ng mga mercenaries dito sa game. Especially kung solo player ka lang. Andyan si Goro na healer, Po na DPS, Wasabi na tanker, and Maisa na buffer. So ipapakita ko sa inyo kung paano sila pinapalakas. Punta ka lang dito sa right side ng Prontera, then hanapin mo tong NPC na Susana yung pangalan. Mercenary Cat Shop, then bilhin mo yan lahat, tagi-isa. Then punta ka lang sa bag para i-use silang lahat. So, ang nagagawa niyan ay pinapataas nila yung level ng skills ng mercenaries mo. Plus, pwede mo pang baguhin yung appearance nila. So, sa ngayon, eh hindi ko pa alam kung saan makukuha yung kitty coins pambili ng magagandang items ng mercenaries. I-update ko na lang kayo pag nalaman ko na.
Next is blueprints. Okay, so sobrang dami nagtatanong kung saan ko daw ba nakuha tong Devil Wing and kung need daw ba gawin yung mga quest para ma-unlock siya. So, etong Devil Wing eh pwede na natin bilhin sa Glass Time Smile Assistance nang walang ginagawang quest. And it also goes sa mga Smile Assistance sa ibang mga towns. Unlock na lahat ng blueprints. Ang kailangan mo na lang gawin is bilhin sila gamit ang Eden Coins. Next is Refine. Okay, so nung nakaraan eh nabanggit ko na magsa-safe refine ako ng plus 12 Gakung para magkaroon ako ng plus 10 Malang. And madami nagtatanong about doon, kesyo hindi daw nila magets. So may mga equipments na kagaya ng Malang Snow Crab na nagsisimula sa tier 1 item, which is yung Gakung nga. And kapag in-upgrade mo siya hanggang sa god na tier, eh magiging Malang na siya. Kaya yung diskarte sa mga ganitong equips, eh isi-safe refine mo muna siya hanggang plus 12 para kapag sinagad mo na siya ng upgrade, eh magiging plus 10 na siya. Since minus 2 refine kapag in-ups mo yung tier 1 equipment sa upgraded version nila. Also, sa mga nagtatanong kung saan pwede mag-craft ng equipments, eh dito yon, sa right side ng Prontera, katabi ni Holgren. And last but not the least, Stone of All Things. Okay, so para saan ba yan? Magagamit natin yung Stone of All Things as alternative sa mga normal mats. For example, mag-upgrade ka ng weapon. I-check mo lang tong use the Stone of All Things sa lower right and pwede mo na siyang gamitin. Also, meron din tayong tinatawag na Enriched Stone of All Things na magagamit naman nating alternative sa rare materials, gaya ng mga Time Twister, Biotite, etc. Eh, saan naman ba natin makukuha tong Enriched Stone of All Things? Meron sa Adventure Topic, Adventure Log, and sa Poring's Test every 5 levels. Pero syempre, piliin natin mabuti kung saan natin sila gagamitin. I-use lang natin sila kapag mahal yung rare materials. So, yun. I think gagawa pa ako ng maraming videos kagaya nito, yung sasagutin natin yung mga questions nyo sa comment section. Kaya kung meron kang tanong, eh huwag ka mahihiya. Malaking tulong din kasi yan sa channel natin. And if hindi ka pa naglalaro ng ROMC, eh mag-download ka na. Andyan yung link sa description and pin comment. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.